Ayon mga kasuke, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw tayo ng linggo. October na mga kasuke, October first. Auno na tayo mga kasuke ha. Shout out po sa mga laging namamalingke at sa mga tropang palengke dyan, sa mga katulad kong labor ha. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ganda ng tilapia, idol oh.
Paano masabi?
Mga kasuke, may good news po pala ako sa inyo. Konting-konti na lang mga kasuke, makukuha na natin ang one thousand subscribers. Salamat po sa mga kalibor dyan ha. Sa mga katulad kong nagtatrabaho sa palengke. Shout out po sa mga solid subscribers ko dyan. Salamat sa inyo. Tara mga kasuke, samahan ninyo ako at mag-iikot tayo ngayon. Meron tayo rito mga kasuke yung pampano white. Masarap to pang sinigang o kaya pang ihaw. Ayan, sa mga mahilig po sa sabaw ha. Dito lang kayo mga kasuke. Ayun, shout out po sa mga maghihipon dyan. At kaya kung ikaw kasuke, bago lang sa aking munting YouTube channel, pa-like and subscribe po ng aking munting YouTube channel para like kang ma-update. Boss Ren, ilang kilo yung tuna mo, boss?
twenty kilo.
Laki oh. I-slice natin yan, boss.
Dalawa tayo.
Madami mga kasuke oh. Si Boss Johnny, meron din siya ritong tinitindang pampano mga kasuke. Ang gaganda ng pampano. Ganda rin ng pagkakamada mga kasuke. Ganda ng isda natin mga kasuke ha. Oh. Tuna mga kasuke oh. Slice yan ni Boss Johnny. Yan. Araw po tayo ng linggo, October one mga kasuke ha. Shoutout po sa mga mamamalingki ngayon. Ang gaganda ng isda natin. Yun, busy-busy si Katona mga kasuke oh. Katona, ilang kilo to? twenty kilos?
Siguro mga thirty.
Ah, thirty. Ang laking tuna mga kasuke oh.
Wow.
Tingnan natin yung laman mga kasuke. Wow, beauty na beauty mga kasuke oh. Sarap nito pang sigang. I-slice mo to, idol?
Idol.
Grabe, oh, ang laki ng tuna.
Yan, suportahan natin si Makmakvera sa ating mga ano, suportahan nyo.
Naka-black.
Sa YouTube channel natin doon, Makmakvera Palengke Vlog.
Ayun.
Pasupport, pasupport. Kasi bihira lang kasi yan. Bihira lang kasi ano yan. Sa araw-araw nag-vlog pero. Oo. Ah, oh.
Yun mga kasuke, oh, samaral, masarap to. Pang prito at pangat o kaya inihaw. four hundred po ang kilo mga kasuke. Bal, wala pang tao, no? Wala pang masyadong tao mga kasuke. Oh. Si Ate Banji gumagawa ng pusit na itlogan. Ito po yung isda ni Ate Banji mga kasuke, oh. Sariwang sariwa. Meron lapu-lapu, espada, saka talakitok. Magkano kilo lapo? five fifty mga kasuke, lapu-lapu. Ayan, oh. Pang sweet and sour o kaya sinigang mga kasuke.
Meron tayo mga kasuking salmon, sariwang sariwa. six hundred po ang kilo ng laman. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda mga kasuki. Oh. Meron ding pampano mga kasuki. Sa mga magbabangus po ngayong araw ng linggo mga kasuki, oh, hanapin nyo lang yung kaibigan natin. Magaganda ang bangus niya. Pwede rin kayong mamili mga kasuki. May naka-slice na pong bangus dagupan. Masarap pang sinabawan.
Yun mga kasuke, ito na po yung in-slice ni Katona mga kasuke. Oh. Bale, ni-slice niya na po pang display. Ganda ng laman mga kasuke. Shout out po sa iyo, Boss Rico.
Shout, shout, shout out.
Dio po si Boss Rico ngayon, araw ng linggo. Ang galing niya pumili ng araw, linggo pa talaga. Shout out sa iyo kung nasan ka man, tagay pa.
Ito na po yung naka-slice na tuna mga kasuki.
Ano to?
Oh.
Basag.
Napakaganda ng laman mga kasuki. Sariwang sariwa.
Ayan na, ayan na. Sa mga ganito, tapon na to.
Mura po ang tuna ngayon dito sa Imus Palengke mga kasuki. four hundred po ang kilo ng laman. Mga bagong slice lang to mga kasuki. Oh. Punta na po kayo. Meron ding talakitok si Boss Renren mga kasuki. four fifty po ang kilo. Pero depende yan sa inyo mga kasuki. Yan, shout out po kay Nanay Yoli mga kasuki dahil followers natin yan na laging nag-aabang ng ating bagong upload sa YouTube channel niya. Ang ganda po ng pusit ni Nanay Yoli mga kasuki. Saka mayroong sapsap na malalaki sa mga magsasabaw dyan ha. Talbos ng kamote mga kasuki. Meron ding talakitok. Andito naman tayo mga kasuki sa may karnihan. Bali katabi lang din ang pwesto namin to mga kasuki. Meron tayo ritong manok na sariwa, bagong deliver lang yan mga kasuki. Meron ding mga naka-slice na mga kasuki. Kayo na po ang bahalang mamili. Ayan mga kasuki, salamat po sa inyo ng napakarami. Kunti na lang mga kasuki, maabot na natin ang one thousand subscribers.
Salamat sa inyo mga kasuki. Kaya po sa mga bago dyan, sa mga laging namamalingki, pa kisuyo naman po, pa like and subscribe po ng aking munting YouTube channel. Salamat po.